Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente singko ng umaga, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Dapat kang maging mas alerto sa mga chismisan, dahil kung makikisama ka ay madadalan ka ng ikatatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang ala una kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Iwasan mo ang kulay green dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan sa paglalaro. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas sais kinse ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Dapat kang lumayo sa player na swerte, dahil baka ikaw pa ang kanyang makuhanan ng swerte. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay blue, kaya kang madala ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdihan, dahil madadalan ka ng problema para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos diyes ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Dapat huwag kang masyadong masaya pag nananalo na, para walang makakuha ng iyong buenas na oras. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe kuwarenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag kang tatabi sa player na mataba, dahil isa siya sa magbibigay ng ikatatalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete bente ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay green, kayang maging matalino para makadiskarte para manalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na masyadong mabango dahil lilituhin ka para matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player na laging nagsasalita ng kayabangan, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.